Kumusta sa'yo? Salamat at kasama ka namin ulit sa ating paghimay ngayon. Ang pag-uusapan natin eh tungkol sa mobilisasyon. Paano nga ba napapakilos ang isang grupo, maliit man o malaki, para makamit ang isang layunin? Sisilipin natin ang mga ideya mula sa isang kabanata ng aklat, ang pamagat, Mobilization. At tututok tayo sa isang napakahalagang halimbawa nito, yung tinatawag na Great Commission. So, ang misyon natin ngayon ay unawin paano na-impluwensya nito yung mga naunang tagasunod, saka anong mga paraan ang ginamit para silang kumilos. At pinakamahalaga, paano ito pwedeng maging makabuluhan para sa'yo ngayon, lalo na kung bahagi ka ng isang team o organisasyon o kahit sa sarili mong mga mope o objektibo, di ba? Okay, simulan na nating himayin to. Unahin natin siguro sa definition, mobilisasyon. Ayon dito sa source natin, ito yung proseso ng pag-impluwensa sa mga tao para sila kumilos. Sabi pa nga, para siyang cocktail ng pamumuno. Pinaghalong malinaw na vision, mabisang communication, saka tamang motivation. Tapos binibigyan din yung definition ng leader. Isang taong may kakayahan at responsibilidad na bigay ng Diyos na nag-iimpluwensya sa iba para maabot yung layunin ng Diyos para sa grupo. May maikli pa nga ang kwento yung author tungkol sa sarili niyang katigasan ng ulo nung bata siya. Pinapakita lang daw yung challenge, paano kung matigas ang ulo ng mga tagasunod mo. Bale, ang punto, hindi sapat na may ideya ka. Kailangan yung impluwensya mo nagre-resulta sa aksyon. Yun.
Oo, at dito pumapasok yung malaking challenge talaga sa leadership, di ba? Yung pag-translate ng ideya papunta sa gawa. May halintulad na daw ito sa madalas nating marinig na sistema ng pabuya at parusa, yung reward and punishment. Pinapakita nito na yung leader laging namimili paano gagamitin yung influence niya, magbibigay ba ng incentive o magbababala sa pwedeng mangyari para lang umusad yung grupo. Lalo na't laging may mga miyembro na parang lumalaban sa pagbabago, minsan katigasan ng ulo, minsan sariling paniniwala, minsan takot lang talaga, di ba? Dito talaga nasusukat yung galing ng leader, hindi lang sa plano, kundi sa pagpapakilos ng tao.
At speaking of pagpapakilos, merong isang napakalaking example na tinuturo dito sa source. Si Jesus daw itinuturo na pinakadakilang tagapagpapakilos sa lahat ng panahon. At yung isa sa pinakamatinding nagpasiklab daw dito ay yung usapan nila ng mga followers niya na kilala as the Great Commission. Sa Mateo 28 yon. Dito medyo nagiging interesting yung mga detalye. Sabi ng source, ito raw marahil ang pinakaimportante na leadership conversation sa lahat ng nasaliksik nila. Bakit daw?
Dahil sa lawak ng epekto, sa bigat ng emphasis sa Biblia, saka sa koneksyon nito sa buong story ng salvation. Ang pinakautos, humayo at gumawa ng alagad sa lahat ng bansa.
Tama. At ang fascinating dito, ano yung mismong konteksto, paano ba to binigay? Una, sabi sa source, ito lang daw yung appearance ni Jesus post-resurrection na in-announce ahead of time. Parang all-hands meeting ganun, mahalaga. Pangalawa, ito rin daw yung may pinakamaraming attendees. Sabi sa 1 Corinthians, mahigit 500 daw yung nakita sa kanya noon. Kaya siguro, reasonable yung sinabi sa Mateo na kahit sumamba, meron pa ring nag-aalinlangan. Natural siguro yon sa ganong karaming tao na ngayon lang siya ulit nakita ng ganon. Pangatlo, yung utos na to nakaugat sa mga nauna niyang turo. Sa Lucas 24, sinabi niya na yung tungkol sa fulfillment ng prophecies, saka yung kailangang ipangaral yung repentance at forgiveness sa lahat ng bansa. Oo, at mahalaga ring klaruhin, sabi sa source, yung mga bansa o nations dito. Hindi lang daw ito yung geographical countries. Ang mas malalim na meaning daw, yung mga ethno-linguistic people groups. Iba't ibang lahi at wika. Gets mo?
Ah, okay. Mas specific pala, hindi lang yung bansa sa mapa.
Oo. Tapos, pang-apat, na madalas daw ma-overlook. Hiwalay daw itong event na to sa Ascension, yung pag-akyat niya sa langit. Kasi ito, nangyari sa Galilea. Yung Ascension sa Mount of Olives. So ang implication, hindi ito basta huling habilin bago umalis. Ito ay isang major command na sunundan pa ng isa pang utos. Maghintay muna sa Jerusalem para sa Holy Spirit.
Okay, pero heto yung medyo nakakagulat na part. Sabi dito sa material natin, yung mga apostol mismo naging lubhang mabagal daw. Halos 20 taon daw ang lumipas bago nila tuluyang niyakap at sinimulang gawin yung utos na abutin ang lahat ng grupo ng tao, lalo na yung ang Hentil, yung non-Jews. Kinailangan daw talaga ng malaking paradigm shift, pagbabago ng pananaw, lalo na tungkol sa mga Hentil. Para lang magka-idea tayo gaano kahirap minsan ng mobilization, kahit malinaw yung utos, may kwento dito tungkol kay William Carey. Pastor siya, 1786. Nagtanong siya sa meeting ng mga ministro kung yung Great Commission ba applicable pa rin sa kanila. Alam mo sagot sa kanya, nagsikap hikayatin yung simbahan sa England na ipadala siya sa India. At doon nakilala siya bilang ama ng modernong Protestant missions. Grabe yung perseverance, no? Lampasan yung pagtutol para lang sa layunin.
Tama. At kung iko-connect natin yan sa bigger picture, sa Acts of the Apostles, makikita natin yung parang limang stages o alon ng unti-unting pag-expand ng response sa utos ni Jesus. Hindi biglaan. Una, yung focus na sa Hudyo at proselita.
Yung mga Gentiles na na-convert sa Judaism. Yan yung sa Pentecost, Gawa 2. Si Pedro nangaral sa mga Hudyo galing iba't ibang lugar.
Okay, yan yung simula.
Oo. Pangalawa, lumawak papunta sa mga Samaritano sa Gawa 8. Si Felipe yun. Malaking step yun kasi grabe yung alitan ng Hudyo at Samaritano noon, di ba?
Oo nga, parang may prejudice doon.
Meron talaga. Pangatlo, naabot yung mga Hentil na God-fearers. Gawa 10 ito. Sila yung sumasamba sa Diyos ng Israel pero hindi tuli. Si Cornelius yung Roman officer. Doon nagka-vision si Pedro, tapos na-realize niya, walang itinatanggi ang Diyos. Pero kahit si Pedro, nagka-issue pa pagbalik sa Jerusalem. Kailangan niya i-defend yung ginawa niya.
Wow, pati si Pedro dumaan sa ganon.
Oo, personal paradigm shift din sa kanya. Tapos, pang-apat, yung pag-abot sa mga paganong Hentil, Gawa 11. Yung mga walang dating connection sa Judaism. Dahil sa persecution, nagsipanggalat yung believers, may napunta sa Antioch, tapos nag-start sila mag-share sa mga Griego doon. Ito daw yung first time na intentional cross-cultural disciple-making.
Ah, so doon na talaga nagsimula yung outreach sa totally different culture.
Parang ganon. Tapos pinadala si Barnabas para i-check at inaprubahan niya. Hinanap pa niya si Saulo, si Paul, para tumulong. At panglima, yung expansion mula Antioch papunta sa ibang lugar, Cyprus, Asia Minor, etc. Gawa 13 onwards. Naging mission center na yung Antioch for the Gentiles. Ang point lang kahit clear yung command, yung execution sa real world madalas gradual. May mga hadlang sa isip, sa kultura na kailangang lampasan. Hindi siya instant.
Okay, gets. So, para ma-mobilize nga ang mga tao sa ganito kalaking misyon o kahit sa anong goal, ano bang mga motivation systems ang effective? May tatlo raw na binabanggit dito na ginamit ng Diyos sa Bible. Una yung takot sa parusa, fear of punishment. Example daw yung mga plague sa Egypt, Exodus 8, o yung mga batas sa Old Testament na may parusa, Exodus 21.
Aha. May consequences.
Oo. Pangalawa, yung pag-asa sa gantimpala, reward. Example yung promise sa Israel kung susunod sila, Exodus 19. O yung listahan ng blessings sa Deuteronomy 28. Ginamit din ni Jesus yung may reward daw kahit sa pagbigay lang ng tubig, Mateo 10.
Okay, may positive incentive.
Tama, at yung pangatlo, nasabi ni Jesus e pinakadakila yung mapagmahal na relasyon, love relationship. Ito yung Great Commandment, mahalin ang Diyos at kapwa, Mateo 22. Saka yung sinabi niya, kung ako'y minamahal ninyo, tutuparin ninyo ang aking mga utos, 1:14.
At dito nga lumalabas yung tanong, Alin ang best? Sabi ng source, hindi raw simple na ito ang mas maganda. Ang sagot daw, mas nuanced. Nakadepende raw sa dalawang bagay. Una, sa level ng maturity nung minomotivate mo. At pangalawa, sa klase ng task. Yung analogy nga, yung kausapin mo yung 5-year-old about sa bike. Mas effective siguro yung rules at warnings, huwag kang lalagpas doon, kesa sabihin, kung mahal mo ako, dito ka lang, 'di ba?
Makes sense.
Pero pag college student na kausap mo, iba na. Mas nakafocus na sa relationship, trust, understanding. Si Jesus daw mismo, mas ginamit niya yung mapagmahal na relasyon, lalo na sa mga close disciples niyang mas mature na, saka towards the end ng ministeryo niya.
Okay. At dito natin maibabalik sa Great Commission. Sabi sa source, hindi raw fully effective na immobilize ang tao for something like disciple making gamit lang yung takot o reward. Yung nature daw kasi ng task, kailangan ng mature disciples na ang primary driver yung love relationship nila with God. Pero heto na yung parang catch-22 or paikot na problema. Yung mga hindi pa ganun ka-mature, madalas hindi sila masyadong nagre-respond sa love-based motivation na yon.
Exactly.
Tapos, idagdag mo pa yung isa pang barrier na nakita natin kay Pedro kanina, yung mga hidden biases natin laban sa mga taong iba sa atin. Nagiging hadlang yon sa pakikipag-ugnayan.
Dito ngayon may medyo matapang na critique yung source natin sa madalas daw mangyari sa ilang churches, lalo na sa West. Nagkakaroon daw ng definition ng spiritual maturity na masyadong knowledge-based. Parang tinitingnan kung sinong maraming alam sa Bible, sinong matagal ng member, tapos assume na natin, ah, mature na yan. Kahit hindi nasusuri kung isinasabuhay ba. Masyado daw na-emphasize yung attend ng seminars, ng Bible studies, na parang yung knowledge nagiging, ano ba, badge lang na nakatago, hindi na isasabuhay.
Ah, parang collection lang ng kaalaman.
Oo, parang ganun. Pero iba daw yung standard ni Jesus. Sinukat niya yung maturity hindi sa dami ng alam, kundi sa obedience, sa pagsunod. Yun daw yung point ng parable niya ng wise and foolish builders sa Luke 6. Pareho silang nakarinig. Yung wise, ginawa. Yung foolish, hindi. Yung tibay nung tinayo nila, yun ang nagpakita ng maturity. Kaya ang tunay na measure daw ng spiritual maturity, hindi yung knowledge itself, kundi yung laki ng gap sa pagitan ng alam mo at ng ginagawa mo.
Interesting na perspective. Knowledge versus action gap.
O pag maliit yung gap, mas mature, mas powerful yung faith. Pag malaki yung gap, mababaw yung maturity, at kasama nun, maliit yung spiritual power or effectiveness.
Binanggit pa nga yung 2 Timothy 3.5, yung may form of godliness, pero denying its power. May dalawang mabigat na quotes pa dito. Sabi ni A.W. Tozer, parang sinasabing salvation apart from obedience is unknown in the sacred scriptures. Grabe yon. At si Dallas Willard naman, tinawag niya itong vampire Christian heresy. Yung gusto lang daw yung dugo ni Jesus, yung grace, pero ayaw maging disciple, ayaw magkaroon ng character niya.
Wow, mabigat nga.
Ito raw yung reason kaya effective yung mga methods like Discovery Bible Studies, kasi laging may tanong na, ano ang gagawin mo tungkol dito? Pinapaliit niya yung gap.
Kung ganun, ano ang implication nito para sa atin? Mahalaga raw, sabi ng source, na i-integrate, pagsamahin, yung spiritual formation, yung growth natin sa relationship with God, mga spiritual disciplines, at yung ministry formation, yung actual service and action natin. Hindi raw ito dapat sequential. Hindi yung magiging mature muna ako bago ako kikilos. Dapat daw, sabay, parallel.
Ah, hindi prerequisite yung perfect maturity bago mag-serve.
Oo, ang pag-serve daw kahit sa mga nagsisimula pa lang, hindi dapat i-withhold. In fact, yung mismong pag-mobilize sa tao para sa mission, part daw yon ng process ng kanilang pag-mature.
At sa pag-mobilize, importante pa rin maalala at isama kung kailangan yung tatlong motivation systems. Binanggit dito yung context sa Matthew 24. Nag-warn si Jesus na sa last days, manlalamig ang pag-ibig ng marami dahil sa lawlessness, pero yung magtitiyaga hanggang wakas, yun ang maliligtas. At bago dumating yung end, kailangang maipangaral muna itong Gospel of the Kingdom sa buong mundo bilang testimony sa lahat ng bansa. Ginamit ng source yung image ng Great Commission bilang isang relay race sa history. Bawat generation may hawak na baton at iniahin yung possibility na baka ang ating henerasyon na ang tatakbo ng huling leg, yung anchor leg, nakaka-pressure ng konti, no?
Oo nga, parang nga may urgency. At dito ipinasok ng source yung medyo unique na concept para ma-motivate tayo at hindi mapag-iwanan. Iwasan daw natin yung tinatawag niyang spiritual #FOMO. Fear of missing out. Pero hindi lang daw ito yung usual na FOMO sa social media. Ito raw ay mas malalim na fear. Yung takot na ma-miss natin yung grace at yung eternal reward na kasama ng pag-participate sa napaka-importanteng ginagawa ng Diyos sa history.
Hindi lang fear of missing out sa party, kundi sa divine plan.
Tama.
At ano how yung biggest risk na maging dahilan para ma-miss natin yon? Yung pagpapayag na manlamig yung love relationship natin sa Diyos, gaya ng warning sa Matthew 24. So ito ay isang klase ng motivation na based sa potential loss ng isang napakahalagang opportunity at reward, hindi lang sa takot sa parusa. Kaya bilang summary sa ating pinag-usapan, nakita natin na ang mobilization hindi lang basta utos. Ito'y isang art and science. Pinagsasama yung vision, communication, at tamang motivation. Ginamit nating main example yung Great Commission. Nakita natin kahit galing sa highest authority yung command, hindi naging madali o mabilis yung simula. Dumaan sa stages ng understanding at expansion.
Tama.
Tinalakay din natin yung tatlong motivation system sa Bible: fear, reward, love, at paano sila gamitin appropriately depende sa situation at sa maturity ng tao. At siguro yung isa sa pinaka-critical na point, yung connection ng obedience, hindi lang knowledge, sa totoong spiritual maturity at effectiveness.
Oo. At ulitin natin yung main challenge na na-raise sa force natin. Yung pag-mobilize ng tao for great causes, like the Great Commission, talagang kailangan ng mature believers driven by love. Pero, ang reality, marami pa rin sa atin o sa mga kasama natin ang nasa process pa lang ng growth at baka kailangan muna ng ibang klase ng push or pull. Kaya napaka-importante para sa mga leaders at sa bawat isa sa atin na mag-strive tayong paliitin yung gap between what we know and what we actually do. Yung talaga yung susi.
At ito yung iiwan naming tanong para sa iyo, para sa iyong pagninilay. Sa mga grupong kinabibilangan mo ngayon sa work, sa community, sa family o sa spiritual life mo o sa mga goals na hinahabol mo, gaano kaya kalaki yung gap between sa nalalaman o pinaplano ninyo at sa actual na nagagawa ninyo? Paano nyo ina-address yung gap na yon at anong isang specific step ang pwede mong simulan o i-adjust sa grupo mo para mapaliit yung gap na yon at magkaroon kayo ng mas malaking effectiveness, mas malaking empower, sabi nga sa source, sa pag-abot ng mga goals na yon? Isipin mo yan. Maraming salamat sa iyong oras at sa pagsama mo sa aming paghimay ngayon.